Yung bilog, yung bilog.
Ay, wala! Wala, wala. Yung bilog, yung bilog, yung bilog, yung bilog, yung bilog. Oh, mamili ka.
Swertihan yan. Ah!
Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Sumainyo ang Panginoon. Maghari nawa ang kapayapaan sa tahanang ito at sa lahat ng paparito. So muli ay narito tayo at nagpapasalamat sa Panginoon para sa biyaya ng garahe at ng tambayang ito. Uh, ito'y paalala sa atin na hindi nagkukulang ang Diyos sa kanyang kabutihan, kaya hindi rin tayo dapat magkukulang sa kabutihan sa bawat isa. Kaya maganda na talagang inalat niyo yung space na ito para magkasama-sama yung magkakaibigan, magkakapamilya. Dahil yun naman talaga ang gusto ng Panginoon, na magkabuklod-buklod tayo sa pagmamahalan. At sana nga, sa sino mang paparito, at sa, sino, at sa, sa pamamagitan ng mga pagtitipon na gagawin ninyo rito, ay lalong mabuo yung pagmamahalan sa isa't isa. At gayon din naman ay mas makita yung kabutihan natin sa ating kapwa. Dahil sabi ng Panginoon, ano mang ginawa natin para sa ating kapwa ay sa kanya din natin. Invited for Angel, Satan, and all the evil spirits who prowl among the world, seeking for the ruin of souls.
Pagdala po, sa mga maglalakbay sa pamamagitan ng sasakyan, pag-ingat sa kaligtasan ng tanan, sa kanilang pagpanood sa gawain ng paglulupa. Pagdamag sa kasama sa lahat, Yes,
Yes,
Sa mga makapangyarihan, basbasan niyo po ang iyong mga anak na hindi mga gagawa. Basbasin niyo po
Yun.
There's no one pa.
Ay, Carmen.
May Tom's World dyan.
Puro ano, puro talaga si Bayo, puro piso nilagay.
Wala kayo, ayaw niyong kunin, ha?
Ano, Ate Charm?
Ganda, ang ganda ng lababo, bawal tangari, tamarin mag-urong.
Puro piso. Puro piso.
Basbasan mo, Panginoon, ang mga pagkain pagsasaluhan namin buhat sa iyong kabutihan at basbasan mo rin po ang nagsipaghanda nito sa pamamagitan ni Kristo kasama ni Espiritu Santo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
Happy birthday to you.
Pwede itong studio, ang ganda ng sound isolation ha.
Happy birthday, nanay. Come here. Happy birthday to you. Saya nyo. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Blow, blow.
Blow, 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 blow. Nanay na lang.
Yay! Okay, let's eat. Birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy
Happy birthday to you.
Yeah.
Thank you.
Dalawa na to, pang natin. Pero ito,
Body shot sa ilong.
Ilong. Ito body shot. Gusto ba to?
Ay, tapang ni Charmin ah. Gago, pumapango. Gago, bumalik sa dati. Bumalik, gagi.
Ano reaction? Kasi umiinom talaga ako, guys.
Hindi, yan yung mga iniinom ni Charmin eh. Ang lakas ni Charmaine.
Talaga kaya no reaction.
Charis, Charis.
Ay, sabi mo.
Ah, sabi mo, sabi mo. Ah, sabi mo?
I'm so drunk now.
Ah, ano ang soft dark? No.
Problema naman, baka
Dapat no reaction. Di ba? Dapat may challenge tayo. Oh.
Hinahatid sundo ko yun eh. Oo. Mas maganda, mas maganda talaga yun.
Dito harap sa camera. Ito yung best friend ni, ano, ni Chin.
From elementary.
From elementary, yung height niya ngayon hanggang elementary pa rin.
Lemon.
Ah, mga bayaw, si Sheila, yung best friend Chin, single pa yan. Ano pa yan? Libreng-libre pa yan. So, sa mga may gusto, P M lang kayo. Message nyo lang siya.
Virgin.
Virgin. Virgin yan, sis work. Ah, that's your sister-in-law, ha?
Oh, thank you.
Basic.
No reaction, ha? No reaction. Ah, sino nanay? Sino?
Siyempre, pinaka-kuya ko. Ayan.
Ay, tangina.
Pinakagwapo ko.
Ay, dali, parang may reaction kagad. Ang pangit kagad.
Wala pa, gago.
Ba't ang pangit kagad?
Natural yan, gago.
Ay, natural ba yan? Puta, lugi.
Ang dami. Advance.
Oo, bakit madami?
Ang dami gago.
Si Boss
Nasimulan eh.
Hindi, bakit nga madami?
Nasimulan sa puno eh. Nasimulan na rito eh.
Hindi, last na si Norvin sa mataas.
Hoy!
Hindi!
Huwag ka ano, boss.
Hindi!
Hindi, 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 hindi.
Sayang, wala na tayong alak, oh.
Marami ron.
Bayo, minsan lang mag-trenta ang kapatid mo. Minsan lang mag-trenta.
Ay, para, para kay, para J J, happy birthday.
Thank you!
Ah!
Pipilitan ka yata, kuya.
Each airplane, each uh, headrest.
No reaction, ah? Oh, kuya, no reaction!
Ah, putang ina.
Ayaw na, normal.
Ayun yung pinakapangit.
Ah.
Sigiling kasi isang basong ganyan eh.
Ah, oo.
Ay, sige lang.
Ay, parang gulaman to.
Ay, abusin mo yan. Gusto mo yan, di ba?
May isang baso nga to eh.
Ang lakas.
Oh, cheers na tayo. Cheers na tayo. Cheers, cheers.
Oh, hindi, hindi, hindi.
Cheers.
Hiwalay ka, boss. Hiwalay ka.
Cheers.
Apat na layo.
Oh.
Tang ina si Kiling, gago.
Oh, cheers. Oh, para sa'yo.
Gago.
Happy birthday.
Thank you, boss.
O, dali lang, malit yung baso ni boss, eh.
Okay na to.
Boss, maliit daw sa'yo.
Madagdag mo sa kanto.
Malit yung kay boss, ah.
Ay, mas maliit yan sa'yo.
Tang ina nyo, ah.
Ayan na. Okay na.
Okay na?
Madaya si boss.
Kaya nga.
Nasaan na yung baso? Nawala na eh.
Si mama naman, si mama.
Oh, eh, tapos na ako eh.
Si Ma... <laughs> Gago.
Oh.
Ang dali lang, may kulang pa.
Pa- paano ikaw?
Ikaw pa, loko.
Ikaw muna.
Ikaw muna. Ang dali.
Okay, girl.
Happy birthday, Kat!
Happy birthday!
Ay, ba't ako nadamay? Tayo dalawa magkakampi ah.
Tangina, paano kita pag hindi ka uminom yan?
Walang iya ka. Kala ko magkakampi tayo ah.
Wait lang, wait lang, wait lang. Body shot.
Ayoko.
Birthday siya. Ano yung may
Ayoko din.
Puputik yan ba yun?
Kaya, baka umitim yung dila eh.
Body shot!
Chow chow.
Game. Kadiri.
Ba't ang baba no sa'yo?
Depende na sa timbang bayo.
Bye. Ayoko na.
Ay, nag-react ka.
Ay, si Bayo naman, si Bayo, si Bayo.
Nag-react ka. Okay na, okay na.
Ikaw naman.
Okay, uh, happy birthday sa'yo, Nay! I love you.
Ikaw naman, ikaw naman.
Bayo, si Bayo, si Bayo.
Taga-video na ako, puta.
Go, ikaw, ikaw, ikaw. Tumagay kami ng isang baso.
O sige, body shot, body shot.
Hindi.
Ay, body shot kay Kiling.
Okay, kilig, kilig.
Choco.
Kanina may ano to.
Sa choco. Sa choco na may batok.
Dito, sa baso, sa baso,
Ay!
May chow pa ako rito.
sa baso.
Choco na may batok.
Ay, timplado na yun.
Oo.
<laughs> May asim, may
Shot
Ere, akin na.
alat, may...
na lang.
La, lala sa cup na sa akin na.
Boss, hindi asim eh, puro pait.
Ayaw mo na papaitan.
Lulupitan eh.
No reaction?
No reaction.
Oo. Tayo wala reaction. Ano ba yan?
May reaction, no?
Ay, talo, talo.
Ay, nagmamangki face, sabi ko yan.
<laughs> Ano yan?
Ah, baliwala, oh.
Ah. Hindi, nor- normal niya yan. Normal.
Halatang mahilig sa beer, halatang
Normal.
<laughs> Ano?
madalas sa beer house.
<laughs>
Ganyan, normal ka niya?
Normal.
Kaya hindi kayo sa beer house.
Saan?
Binabody shot sa beer house.
Ano ka na mag...
Dapat nakahiga sa mesa yun.
Ano ka na magtitikhan?
Ay, lalabas tayo. Lalabas tayo. Hindi, yun lang. Happy birthday sa'yo na sana mapapabuhay mo kasing haba ng edits ko. Happy birthday.
Kiss the kiss.
Kailangan, kailangan kita sa video.
Kadiri. Baho niya.
Hindi, love na love kayo, kuya ko yan.
Bakit kuya ko di mo inalikan?
Uy, Hinalikan ako kay Norvin kanina.
Oo nga.
Ay, nalikan ka ba?
Ako, hindi na ako nag-iinom kasi.
Putang ina mo, hindi, hindi yung lemon iinumin mo, gago.
Sama ng lasa.
Bayo, no reaction dapat. Putang ina mo, gago.
Sama ng lasa nun.
Gago ka, sinaya mo yung lemon, gago.
Birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you!
Blow, blow, blow. Hindi pa tapos yun, hindi pa tapos yun. Siyempre, may hilahin ka pa dyan. Tayo ka dyan, tayo.
Ay, bayaw!
Bunny cake, tayo, bunny cake. Hilahin mo, hilahin mo. Hilahin mo, pili ka dyan. Ay, wala. Wala, yung bilog, yung bilog, yung bilog, yung bilog. Oh, mamili ka.
Swertihan yan. Ah! Hindi, hindi, hindi. Iba pa chance.
Bilisan mo, pang reels lang tayo.
Ah.
Ah, naubos na naubos. Naubos yung bilog. Ay, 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 ay.
Oh, meron ba?
Meron Meron yan.
Meron yan. Tandaan lang, tandaan lang.
Oh, yun.
One, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-eight, twenty-nine, thirty, thirty.
Ang galing.
Thank you, Tay! Love you!
Diyan, tago mo muna dyan.
Yakapin mo kasi.
Tago mo dyan, dyan.
Delikado.
Thank you, Tay! Love you!
Yung sa ano ha, Sprinkles of Joy.
Ano?
Sprinkles of Joy.
Lasing ka na tayo.
Yeah.
Thank you, Tay. Love you.
Ano wish mo? Ano, ano muna wish mo?
Yun, wish, wish, wish.
Sana humaba pa edits mo kasi.
Araw-araw naman yun. Ang hirap, ang hirap naman ng wish mo. Aray ko.
Diba na lang?
Ay, yung wish ko.
Kahit kami nahihirapan
Sana matupad.
Oh, ano masasabi mo? Ano, ano, happy birthday sa'yo. Yan, sana mapapabuhay mo. Yung tipong mamatay kami lahat, ikaw na lang matira sa mundo na to.
Gago! Ganun sinasabi.
Happy birthday, Chin. Stay pretty. Like me. Like me.
Ah, masasabi ko lang, napakasaya ng birthday. At least natupad na naman yung pangarap ng kapatid ko, ah, pagiging gold digger niya, pero nakuha niya ng birthday niya. I'm happy to you.
Happy birthday, Chin! Ayan, sana more birthdays to come and more babies.
Halika na lang.
Lagyan mo siya konti. Ah, lagyan mo konti. Kasi,
O, tangina nyo, maglilinis pa kami. Bilisan nyo.
Ala! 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 Teka, cut! Cut yun! Mali! Hindi ko na alam si... Mali! Mali! Cut yun, pag-aagan!